Ito papakain.
Oo nga, Ma'am Elvira eh. Thank you po, Sir Gerald.
Miss Bea Ferrer, Miss Kendra, parang mawawala kayo dyan ah.
ah, ay may hugot si Shifu. Masayang yung binigay mo ang lahat tapos sa iba naman napunta.
Mamaya yan.
Mamaya
Mamaya
Mamaya.
Mamaya
yan.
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 Sir Shifu, mamaya ka humugot.
Relax ka lang.
Hmm.
Mamaya yung mga hugutan natin na malulupit.
Hmm.
Thank you po, Ronnie Ronnie.
Hmm?
Sana nag enjoy kayong lahat. Ipunin ang mga hugot. Yes, mamaya ilabas nyo lahat.
Oo. Oh. Ibuhos niyo lahat.
Ewan ko kung yung mga utak nito <laughs> gumana.
Yan ang gusto kay Papa Will.
Yes, mag may live din po sila na nagpapayo, Shifu. Siguro po hindi nyo pa po napanood yun.
Good, good na.
May sumasayaw pa.
Nagpapayo po silang tatlo. Tapos may gumigiling.
Sige nga!
At may
Laban ka.
Oh.
nagdami mong girl.
82.
ah, 28 na lang.
May nagti-TikTok.
Ah.
Nako, matutuwa po
Ilan ka?
28.
kayo, Shifu Mai.
28.
Ang bantas pa.
Ah,
Nagdodro pala kayo mataas, no?
24.
Hmm.
Georgie Morados, hello.
Kala mo ah.
Nagdodro pala kayo mataas, no? Visit kayo, ha? Lalaban ako mamaya.
Oh, sa jogger. Ilan ka?
28. Apat lang.
24, apat, 40, 70, 80 sa'yo.
Yes, pwede din emote.
20 sa akin.
Emote, emote lang. Yes, Sir Shifu, anood po kayo mamaya.
Nakatakas yung isa niya eh.
Gulat ako dito. Niya, taas niya pa.
Cornstarch ba yun? Meron ka?
Rosalinda Obilio, hello po.
Wala.
Meron. Meron.
All-purpose flour.
Ito.
Ay, ba yun? Ay, meron. Diyan, sa bandang dulo or likod ng gatas. Hindi.
Parang wala.
Meron.
Baking soda yan.
Sige, solo to eh.
Ay, iba pala yun.
Lagay mo, baking soda.
9, 10, 11, 12, 13.
Wala pang malapot.
Cornstarch na lang.
Ha?
Ay, ano na lang. Hindi pwede.
Hindi kayo. Magbubuo-buo yan.
Palaban to Papa Will, ha?
Bumawi ka daw, Pandoy.
Yes, ayan mo muna sila.
Gulatin mo daw sila, sabi ni Ma'am Veron. Rosalinda Obila, hello.
Gulatin natin. Sige, gulatin natin.
Yun na, may bahay na.
Nagpapayo daw kayo pero yung mata mo, Pandoy, par nakapikit. <laughs> Jasmine is one. Hello po. Wake up daw, Pandoy. Sabi ni Ma'am Elvira Bombay.
Yes, palag-palag tayo. Matulog bigla eh.
Ay, ano po? After nitong live, si Pumaek, tas pahinga lang, tapos magpapayo na sila.
Onse.
Yeah.
May work po ba kayo, Shifu?
Tapang niya.
Sige nga!
Tapang ng dalawa.
17.
Sa'yo na.
Hmm.
Ang ganda ng baraha niya.
Ang ganda ng baraha. Wala.
Juan, saan ba yun? Juan Pablo Dicano.
Sampu yung ano, lamang.
Hello po.